Ang isang way para masabi natin na potential asset nga ang bahay na meron ka kung ito po ay may rental income. Pero technically, kung titirhan mo siya, so dun pa lang masasabi natin, most likely than not, uh, malamang mas maging liability siya kaysa sa maging asset. Pero kapag may rental income, ibig sabihin may pumapasok na pera sa'yo uh, mula doon sa property na yon, uh, we can have uh, the idea na maaaring maging siyang uh, asset uh, instead of liability. Kung ang purpose mo ay tumira, okay lang. Sabi ko nga, maaaring hindi siya asset, maaaring liability siya, pero you are technically investing on your dream. Dahil ang pagbili ng bahay at ang lupa, ang pagbili ng real estate property ay isang pangarap ng bawat uh, Pilipino. So, there's no question if you're buying your dream home, if you're buying a house for your family, then whether it's a liability or an asset, still do it. Because having a dream home is actually a pangarap ng lahat ng mga Pilipino. Pero if you are a real estate investor na talagang ang purpose mo ay kumita sa binibili mong mga real estate properties, then I suggest let's do the math.